At eto na nga yun guys, labahan na natin ang ating mga bag. Dumating na nga yung aking hinihintay na mga bag galing sa ating supplier. And syempre bubuksan ko na to. Excited ako guys kasi ito yung unang order ko ng cloth bag. Iba't ibang klase kasi yung bag guys. May mga leather bag, may mga cloth bag at iba't iba pa. Ayun, kasi nga ito yung unang araw o unang pag-order ko ng cloth bag. So excited akong buksan. And syempre magsusorting muna tayo. Sabi ng supplier ko, pag malakas ang loob mo, sige pasukin mo yung ukay business. Sabi ng supplier ko din, pag malakas yung loob mo, sige kunin mo tong bale na to. And syempre malakas yung loob ko, kaya nga pinasok ko tong negosyo na to. Ayun, char. Pero ganun talaga guys, sa ukay business, hindi maiiwasan na may mga tapon. And syempre kailangan ng malupitang diskarte sa ganitong business. And kayang-kaya nating diskartehan yan, tayo pa ba? O, diba? So ayan, unti-unti ko nang nabubuksan. Napakaganda ng packaging nila guys. Safe na safe. So kahit umulan man, hindi siya mababasa. So ayan, naka-plastic pa siya. And syempre natanggal ko na yung mga tali. At eto na nga, bubuksan ko na nga. Tara, samahan niyo ako guys. At tingnan natin kung ano ang laman nito. Pagbukas ko pa lang, ayan, nakita ko na nga mayroong napakakulay. Kaya inisa-isa ko, uy, ang ganda nito guys. Sa nakapag-mine na nito sa akin. And syempre, nabenta ko na to guys. Late ko lang talaga itong na-upload. So, super gaganda naman ang laman nito. And may mga traveling bag siya. Tara, samahan niyo ako, isa-isahin natin ang laman ng bale na ito. Ayan, sa pagsusorting ng mga bag, ibinubukod ko yung malalaki, yung kasunod na malaki, and yung mga handbag. Ibinubukod ko din yung mga shoulder bag, ganon. Ibinubukod ko din yung mga traveling bag, yung mga pack bag, ayan, ibinubukod-bukod ko yan sila. And iniisa-isa ko talaga, tinitingnan ko kung may sira ba, kung ano yung pwedeng gawing diskarte para gumanda siya. And syempre, yung iba dyan walang zipper, yung iba mga madudumi, so kailangan pa natin siyang labhan. Yung iba naman, goods talaga siya, as in goods, malinis, konting punas-punas lang, okay na siya. So yun, hindi tayo masyadong mapagod pag may mga ganon. Pero yung iba na kailangan nating labhan, syempre kailangan nating labhan para naman satisfied yung ating mga miners.
Sa ganitong bale, ayan, napakarami rin niyang laman. Aabot siguro siya ng mga 40 to 42 pieces. Siyempre, hindi naman lahat doon goods, may mga tapon. And alam nyo ba, iniisa-isa ko talaga yan. Tapos tinitingnan ko yung mga bulsa, nagbabaka sakali ako na meron akong makuhang kayamanan dyan. Char, malay nyo naman, di ba? Pag nakakakuha ako ng napakagandang bag, ayan, napapahanga talaga ako. Kasi syempre, mahilig ako sa bag. So pag nakita ko, oh, yung super ganda naman niya, napapahanga ako. Tapos may mga cute, ayan, may mga, ayan, kagaya itong isa na to, oh, super cute niya guys. Oh. So may nakapag-mine na niyan sa akin, shout out sa'yo. And ito talaga yung ano, collection ko dati guys, yung mga bag. Ewan ko ba, love na love ko yung bag. Dati kapag yung may mga sale sa app, sa Shopee or sa kung saan saan apps dyan, napapamine talaga ako or napapa-add to cart ako. Hindi ko akalain na ito pala yung magiging business ko. May naalala ako guys, yung isang libro na binabasa ko, yung isinulat ni Bo Sanchez, ang title nun is How to Turn Your Passion into Profit. 'Di ba? Yung kinahihiligan natin ng mga bagay-bagay is pwede nating gawing business, 'di ba? Kasi magiging ano natin yan eh, magiging parang love na love natin yan. So kagaya ko, love ko talaga yung bag, collection ko yung bag. So gustong-gusto ko yung nag-ano nito, nag-open, napapa-wow talaga ako pag nakakakita ako ng napakagagandang bag. O ayan, itanakta ko na lahat, napakarami niya guys. Iisa-isahin ko yan and syempre yung madudumi lalabhan ko. Ayan, sa ganitong business, tiyagaan lang talaga kasi kailangan mo siyang isa-isahin. And mag-i-enjoy ka naman kasi iba't ibang klaseng bag, napakagaganda. And yung iba, ibang style talaga. Magtataka ka, ano ba ito? Saan ba ito nagmula? Yung mga ganun ba? So, dahil nga ako ay bago sa ganitong business, pinag-aralan ko ito mga guys. And hindi naman madali, pero hindi rin mahirap. Sakto lang kumbaga. Basta't mahal mo yung ginagawa mo, yun ay magiging masaya ka and parang gustong-gusto mong siyang gawin araw-araw. Kagaya ng pagtitinda, pagla-live selling and pagpo-posting. Nagiging ano ko na siya, habit ko na siya. Parang ang sarap sa pakiramdam na may mga nagtatanong, may nag-inquiry, and may nagme-message sa akin, may nagmamine. Yung pag nagla-live ako, akala mo wala lang talaga, pero may mga nanonood pala and sa PM na lang sila magmamine kasi nahihiya daw silang tumawad. Pero sabi ko naman, nagdi-discount ako guys, basta't wag lang sagad kasi mahirap sagad. Mahirap sagadin kapag ang discount ay sagad na sagad na, mawawala na rin tayo ng tutubuin doon.
And yun na nga guys, malapit ko nang matapos na isa-isa ko na to. And after nito, iakyat ko naman siya papunta sa taas kasi nasa taas ang aking live selling room. Yung mga madudumi na ibukod ko na yan at yun ang ating lalabhan. Thank you so much guys sa lahat ng nanood ng aking video. Salamat sa lahat ng nagmamine sa aking mga miners, mga suki. Sa aking mga suking miners, mahal ko kayo. And sa aking anonymous miners, thank you so much sa'yo. Napakalaking tulong yung ginagawa mo kasi nagmamine ka, binabayaran mo, tapos sinasabi mo na lang na ipamigay mo na lang or ipa-free mo na lang. Thank you so much sa'yo. Malaking tulong yon kasi yung iba talaga hindi pa makapag-mine, hindi pa sila makabili kasi sabi nga nila pag-iipunan ko pa. Pero pag may mga natatanggap silang free, grabe yung pasasalamat nila. Oh, so yun, thank you so much sa'yo, anonymous miners. Sana po si Lord na yung bahalang magbalik ng pagpapala sa'yo. Sana wag ka rin magsawa na sumuporta sa aking mga live. Kahit hindi ka mag-live, basta manood ka lang, mag-share and my like. Thank you so much sa mga likers ko and sharer ko. Thank you so much po. Sana patuloy kayong mag-like and share sa ating mga live and sa ating mga video. Itong bag na to guys, ang dami niyang laman sa bulsa. May mga nakukuha ko ditong hairpin, ayan, o kung ano-anong nakalagay sa bulsa. And may mga ano ba, may picture pa. Picture siguro ng may-ari ng bag na to. Kung ano-anong nakakuha ko talaga sa bulsa ng mga bag na to. And meron pa ako dito guys nakuha na ano, dollar. Ay, hindi, yuan pala, yuan. Ang yuan yata, 50 yuan. So, nagkakahalaga siya ng 45 yata yun. So, pinalit na natin siya. And yung 13 pesos na lang. And yun na nga, after natin mag-sorting, eto na yun, maglalaba na tayo. And after maglaba at matuyo yung mga bag, magla-live na tayo.